Nilamon ng apoy ang mahigit tatlong daang bahay sa Barangay Leon Garcia, Agdao, Davao City. Ang buong detalye sa ulat ni Regine Lanuza ng P T V Davao.
Sa video na kuha ng isang netizen, makikita ang malakas na apoy na lumamon sa kabahayan ng Barangay Leon Garcia, Agdao, Davao City kaninang alauna ng madaling araw. Kita at maririnig rin ang takbuhan at sigawan ng mga tao dito. Bitbit ang kanilang mga naisalbang gamit. Mabilis naman ang kilos ng bumbero sa pag-apula ng apoy. Sa kabila nito ay marami pa rin kabahayan ang nasunog dahil na rin gawa sa light materials ang karamihan sa mga bahay dito. Umabot pa sa third alarm ang sunog at umabot ng apat na oras bago ito maapula. Pagkatapos ng sunog ay nanguha na lang ng mapapakinabangang bagay ang mga residente sa nasunog nilang bahay. Isa na rito si Francis Mariano. Aniya, wala siyang naisalbang gamit dahil sa bilis ng pangyayari at dahil inuna din niyang iligtas ang kanyang pamilya.
Ah, yun, mapag-isipan kung may naipon o may natira pa sa ano, baka ibalik ito. Pero pag wala na, paunti-unti. Mm.
Hindi pa rin alam ni Josephine Jose ang kanyang gagawin ngayong wala na ang kanyang bahay lalo pa at magbabagong taon. Aniya, katabi lang ang kanilang bahay ng pinagmulan ng apoy.
Ewan ko. Nanginginig pa nga ako eh. <laughs> Na tatlong bahay ang nasusunog sa amin. Ayan, yan sa dalawa, tatlo. Mm.
Base sa inisyal na investigasyon ng kabomberohan, mahigit tatlong daang kabahayan ang nasunog sa nasabing barangay at tinatayang nasa one point one million pesos ang naging danyos. Nagsimula ang apoy sa bahay ng isang Rondron Sarabia at patuloy pa rin inaalam ang sanhi nito. Sa Congressman Manuel Garcia Elementary School naman, temporaryong tumutuloy ang mahigit tatlong daang pamilya. Hindi naman pinapabayaan ng barangay ang mga naapektuhan at patuloy silang namimigay ng pagkain.
Ang mga natabang pod.
Ah, sa city, ma'am, naghatag na gyud sila og uh, unang uh, lugaw ug uh, naabot dayon ang uh, mobile kitchen.
Nagsagawa na rin ang validation ng City Social Welfare and Development Office o C S W D O upang mapabilis ang proseso ng pamimigay ng non-food aid at financial assistance. Mula sa P T V Davao, Regine Lanuza, para sa Bayan.